Babae, muntikan nang malunok ng isang sinkhole sa Florida. Na-evacuate ang mga tirahan nang nagbukas ang isang napakalaking butas sa isang driveway sa Florida. Sa loob lamang ng 15 minuto ay lumaki ang butas hanggang sa naging kuweba na ito sa ilalim ng isang driveway sa Pasco County, Central Florida, Lunes ng umaga at halos makain na nito ang isang buong kotse. Ayon sa mga saksi, isang babae ang nagmamaneho at muntikan nang mahila sa loob ng butas habang nagtatangka siyang mag-park. Rumispondi ang Fire Rescue Department sa isang tawag 10:45 ng umaga na may kotseng palubog ng palubog sa butas na lumaki sa diameter na may 10 talampakan sa loob ng 15 minuto. Walang nasaktan, pero anim na pamilyang nasa Holiday Travel Park community ay pinaalis mula sa kanilang mga bahay bilang pag-ingat. Ayon sa mga geologists, kakailanganin nila ang 3 hanggang 4 na linggo para ma-survey ang butas, para malaman nila kung ito ba ay isang tunay na sinkhole. Ang mga sinkholes ay natural na pangyayari. Tinutunaw ng tubig na may asido ang bato sa lupa at gumagawa ng mga butas at kuweba na maaaring dahilan ng mga ganitong klaseng pag-collapse ng lupa. Isang posibleng dahilan ay isang nalalapit na construction project.